Kain tayo mga dragon.
Good morning mga ka-dragon. So ayan guys, nandito na naman tayo sa farm. Sinasamantala lang namin yung ganitong pagkakataon na hindi kami makapunta sa tindahan kasi ay mga ilang araw din siguro kami mabibisi doon. Dahil mag-o-open na kami sa Monday. Yan, nag-harvest na ako ng gulay. Ayan, ito na sila. Nag-start na ulit tayo guys, magtanim na naman ng pechay. Sayang kasi yung pechay na pinunla. Dapat maitanim. Dito na lang tayo magtanim, oh. Hakutan na lang natin ng lupa. Ang ganda ng bulaklak ng aming alas 10. Namumulaklak na sila. Tiligaya! Daman tabako mo. Yan mga ka-dragon, hanap tayo ng kuhol. Ito guys, pagkain ng ating hito. So, kakapabili ko pa ng feeds. Sabi ni kuya, pwede naman daw ang hito pag wala pang feeds. Tiyaga-tiyaga muna sila sa kuhol. Dami. Ayan, pupukpukin lang natin siya guys. Lalabas natin yung lamang loob niya. Tsaka natin ihagis sa fish pan.
Ayan guys, kumustahin natin yung ating mga hito. Gutom na gutom na yata ah. Ang tanong,
Nasa loob kaya sila.
nasaan na kayo? Hala, wala kaming makita.
Parang wala.
Siguro nasa ilalim. Hagis mo, Jay. Ikaw na. Oh, ulit.
Ha? Awang naman.
Diyan yan. Saan pa magpunta yan man?
Yun. Ay.
Diyan lang yun. Oh, parang may ano yun, nakalutang na yun. Oh. Yun. Di ba hito yun? Baka nasa ano kasi yan, nasa putik. Naglulublob sila sa ilalim.
Nagpapaulan.
Ang ating ulam for today. Pinakbet.
Ama, salamat sa biyayang pinagkakaloob mo sa amin. Magamit namin ito sa paglilingkod sa iyo. Sa ngalan ni Jesus, ang dakilang tagapagligtas. Amen.
Amen.
Kain tayo mga
Kain tayo mga
Kain tayo mga
ka-dragon.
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 Ba't mo nga yung ano po?
At tayo ay mananghalian pa lamang.
Na napasarap kami ng kuha ng trabaho na 12:30 na pala.
Hindi ka ba nasanay? Yes.
Mantika, bagoong.
Pinakbo lang raw dati si Dayan. Ang bagoong kalupay.
Ayun na yung bagoong niya eh. Isang garapon ng mantikang bago ng piligaya.
Kanya, ay.
Sarap kasi ito yung sa pinakbet.
Gumawa at pagguanin guys.
Try ko nga. Agkita dito magpaabot ka sa ka mantika.
Magadayo mo.
Oo.
Sa ibabaw.
Si mama rin ganun.
Hindi mo kasanayan.
Ang gusto ko pa kay
Lalo nung mantika ye.
yung sa talong ni mama, kahit puro talong baga
Mantika jay.
Oo, try ko nga.
yon,
Di si patal.
Ay, mantika.
yung nagakumbat.
Oo.
Gusto ko yung ganong talong yung gakumbat baga siya.
Na puro talong ang ilagay na.
Tama lang, thank you.
Oo. Tapos na, ano, binaggoongan siya na may mantika.
Naarikwakwakan niya ng asin yun sa ibabaw.
Sabi ko nga, bakit nagakumbat? Ba't yung ibang galuto hindi nagakumbat?
Kaluban, baka numatuang.
Yung talong na haba. Sarap ng kain ko.
Yan mga ka-dragon, gusto lang namin i-shout out si Ma'am Merlin Mabanag Yamada. Ayan,
Hello
Hello po.
thank you so much po sa
po! Hello po!
Hello po,
panonood.
Kain po tayo.
kain po.
Kain po tayo.
Mangan tayo, kakabsat.
Kumusta po kayo dyan?
Ayan, lagi daw siyang nanonood. Part madalang siya mag-comment.
Maraming salamat po, ma'am.
At po yung kano.
Shout out din kay Randy, Randy, Randy.
Okra. Randy, Randy, Randy.
Randy, Randy, Randy.
Kay George.
Kaya ka.
Manganta George.
Hello din po kay Sir Peter Duhay Dungsod. Hello
Ayan, hello po.
Hello po.
po!
Kain tayo.
Mangan tayo.
Nala mang pariya.
Kung kay George.
Kain tayo, sir.
Simple lang po tong pananghalian namin. Dahil ito na lang po yung ano, mabilis lutuin. Bukas na kami magkarne.
Karne ng karne.
Magpapatrabaho ulit kami bukas sa ano, tindahan. Hindi natuloy kasi kanina, kaya dito na lang kami sa ano pumunta. Sa bukid dahil marami pang trabahong maiiwanan na naman.
Medyo pera na naman tong tubo.
Sarap, try mo, te.
No.
Hindi ka. <laughs>
Yung hilaw kasta, makuha ka, kamo at ibugoong, tagasili na.
Parang may karne na rin.
Ay kumain ko, ay sisipatin na.
Hmm?
Hindi man balay-balay.
Sabi mo, Ate Gretchen, magkatay ka na eh. Sabi mo, te.
Gusto mo pa talaga mantika sa sisipatan?
At ito nga din nagprito na di ko ah. Ay,
Nung bata ako, matakaw man din ako.
Ganyan mantika.
Nijiri ko lang, nagdakdakulan natin, mantika, di ba?
Ne?
Jiri.
Jerry Pablo?
Kung ano nga na dyan, mantika na. Hindi. Hindi, magtik na yun. Kutsara na, tiga mantika.
Hindi mo makuha. Mapel.
Itong sitaw at okra, dito lang yan lagi sa amin. Tanim namin.
May supply kami dito.
Kaya fresh.
Nako.
Tapos ka na tayo?
Dahil pimamutan.
Ha?
Ay, tindaan sa may bakal.
Kahit pa ng Vizcaya. Baka nagtubo gid mo lang ako jayo.
Tuhos.
Dito, puri ko, mantika. May nakakuha ng balay. At hindi mga fish.
Si mama talaga, basta nagkatay kami ng baboy. Basta ni Papa niya talaga yung mga mantika.
Ay, lalo ay ko aman kasi si Patang. Na naimas. Banlo. Lalo no balayan, puraw.
Ay, sorry. Nagtatago ka te. Dulduling ka man.
Nakita ko yung subo niya.
Natubo ko, kasi
Ah, dati, dito tayo.
Sarap tulog na tayo.
Nagagawin.
Karkarot kay pasay pay ini kalapaw nata.
Yung tayo, Peng.
Yung dyan yung sa bundok nagtama.
So tayo nagtago na nga yung sa may kon ata, banig ba yun?
Hindi nasunog na natin yan eh.
Pero,
Ay, oo. Kasama kayo, te?
Nandiyan pa yung si Papa. Ay, nagagawa sila dito yun oh.
Hmm.
hindi ah.
Hindi. Oo.
Wala pa.
Mayroon pang iba pa yung mas grabe.
Iba pa.
Diba?
Ay, oo. Nagsama pa natin si Papa yun dyan oh.
Hmm.
Sa pa nga nagsumlod-sumlod ng kwan.
Tayo lang wala tayong kasama na iba. Tayo lang nagkuha tayo ng kukuha banig. Naje.
Oh, nagtago tayo dyan, oh.
Kayo yun.
Diyan sa may kwan, Peng.
Wala ako dito.
Diyan sa silong ng lamisa.
Ayun.
Ayun, ang iba pa dyan pa sa may kwan talaga.
Pero yung may nagtama dyan sa bundok, yung ginagawa na yun dito.
Dito na may gagawa.
Ano, napansin tayo yan.
<laughs> Hindi ko napansin. Hindi mo na maalala.
Siguro kung daan yun.
Apoy nga yun.
Sa mga matataas kasi na may natatama.
Ayan, check natin yung ating kamote. Nilaga. Pang merienda natin mamaya after natin magtrabaho. Yan na ulan guys. Ay, nako. Ang lakas ng ulan to.
So ayan guys, magtatanim tayo dito ng pechay. Isang tipasing nagdadamo. Meron kasing tumubong pechay dito eh. Nahulog lang siya tapos yun. Nakita na lang namin ang kapal ng ano, tumubong pechay ito. Sayang naman kung di natin malipat.
Bilan mo lang ante yun. Ante, ito ang ibaon mo. Ito lang maglabas mo. Kasi ito puno niya pa to. Madali kasi magpay mo mag-drop pie.
Ito naman siya.
Yan.
Siya.
Ubusin niyo na naman yung dahon niya na yan. Hindi na lang makaungar to. Kaya lagyan natin siya ng palambot niya.
Ano, bali walang ulan? Yan, kaya nilagyan ng net kasi nga yung mga kulisap na ano, yung tipaklong. Uubusin niya ng dahon pag hindi nilagyan ng ano, net.
Okay.